One plus one. Ha? Ay, kamay at agali. Two plus two. Ha? Ay, ni mo. Sino yung pangalan? Ha? Ha? Kristang. Si Kristang? Sino ikaw ka uli? Alipotos. Alipotos naman siya. Guys, kuila ikaw. Kung ikaw gaskol? Kung ikaw gaskol? O, ikaw gaskol? Ngayon ikaw, Ed. Mane. 2 plus 2. Ay, kamayad. Ah, guys, ko like ila ikaw. Anong grade? Grade 3. Ay, grade 4. 4 plus 4. Ay, kaalam. O, oh, dali lang ha. Pila gustong premyo? Quarta. Quarta yung gusto. Bainti Ay, 20? 20. Bainti. Wala ka sa Wala kasi lah, lang, mak perani. Oh, kainte. Kita ini mah mana ini